Hi everyone! Nagkaroon ng search warrant para sa pamilyang Discaya ang Bureau of Customs. Ito ay dahil sa 12 sasakyan ng mga Discaya na walang record sa customs. Ang search warrant na ito ay upang tingnan kung ang mga luxury cars ng mga Discaya ay tama ang binayaran at sapat na dokumento. Panoorin natin ang video na ito. Nagsagawa ng search warrant ang Bureau of Customs sa bahay ni Sarah Discaya sa Pasig ngayong September 2, 2025. Ito'y matapos matuklasan ng Customs na walang record sa kanila ang 12 luxury cars ng mga Discaya. Pakinggan natin si Commissioner Ariel Nepomuceno ng BOC.
Na tingnan natin kung talaga nandyan. Ang pakay natin, mas mapagbayad ng tamang buwis kung talaga meron kulang doon sa yan, isang ayon of course, ang direksyon na binigay sa atin ni Pangulong Bongbong Marcos, eh tingnan natin talaga kung may mga violation. Doon din sa nangyayari mga pag-imbestiga ng Blue Ribbon Committee na hinahandle ni Senator Marcoleta. So tumutulong din tayo dyan upang malaman natin talaga kung yung bang mga luxury vehicles ay talagang nakapagbayad ng tama at kung talagang meron mga violation sa batas. So tingnan natin, bibigyan natin sila ng pagkakataon, ipapakita naman sa atin yung mga dokumento nila kung talaga nagbayad sila.
Sa tanong na ilang sasakyan ba ang kanilang titingnan dahil sa interview sa social media ay 40 ang sinabi ni Sarah Discaya.
Gaano karaming kotse meron kayo?
Parang dito sa baba, parang personal use lang namin, nasa 30 plus na yata siya.
Oo. 30 plus.
Ah, 40.
Mga 40 plus.
40.
Ano-anong klase mga sasakyan to?
Usually gusto namin yung mga SUVs para kasi apat yung mga anak namin. Isang sakayan lang kami lahat. Parang nasa isang sasakyan kami.
Oo. Nagagamit niyo ba lahat yan?
Yun, hindi na nga.
Hindi.
Hindi.
Hindi na nga, sa dami.
Yung iba, pinapagamit namin sa mga bata as ano, panghatid sa
Oo.
Yung hatid sa school yung mga bata.
school.
Or kaya yung iba kasi, yung anak ko, yung dalawang anak ko kaya na mag-drive.
Oo nga.
So minsan ginagamit nila.
Oo. Ano-anong klase mga kotse to? Describe mo sa amin.
Okay, so mostly American car siya.
Oo.
So ito yung Cadillac, white and black.
Oo. And black.
Ito yung sports niya, sports
Terno.
Sports version.
edition.
Ah, okay.
Yes. Oo, 20, ano yata yan, 20, oo, 20 <laughs> something, oo.
Basta, something ganun.
And then, syempre, yung Lincoln Navigator, ito yung una nabili namin.
White and black.
Tapos yung, ay hindi, oo. Ay hindi, yung black pa lang una nabili namin.
Oo.
Tapos yung white, gusto ko may white din siya.
Black and white.
Oh, wow.
Black and white.
Black and white.
Yes.
Samantalang sa Senate hearing ay 28 ang sinabi ni Discaya.
Nasa garahe niyo pa po ba yung mga sasakyang iyon? Pag chinek po ngayon, andun pa rin po tulad nung sinabi niyo sa mga interviewers?
Yes po.
So ilan po yung Mga sasakyan na sa inyo at inyong pamilya?
28.
28. Oh, napakarami pa rin po.
Dito, naalarma ang customs dahil ang 12 luxury cars ng mga Discaya ay posibleng walang papeles. Pakinggan natin ang commissioner ng customs.
12. Sa ulat kasi sa social media, di ba, ang inaamin din nila parang 40, di ba? So kaya lang, ang sa search warrant kasi kailangan fully identified with the details. So 12 din yung identify natin. Ngayon, kung may makikita tayong iba sa loob, plain view doctrine naman yan, pwede na natin isama yon, ano? Ngayon, kung meron naman dyan mga nakatakas na o nailabas na, ano rin naman yan eh, sa dulo nito makikita rin naman natin yan dahil ititimbre na natin kagad sa Highway Patrol Group. Bago lang ngayon yung pinuno niyan, si Colonel Marantan, si Hansel, ano? Nag-usap kami yan kahapon. Eventually, masusukol at masusukol din naman natin yan. Kaya kung ako sa pamilya ng Discaya, bilang advice, para maipakita nila yung good faith, dali nila rito hanggang bukas siguro, ipakita nila sa atin yung mga papel upang magkaroon sila ng pagkakataon na mabayaran ng tama. Kung talaga naman binili nila ito ng tama, ano? Ngayon, kung binili naman nila ito sa isang dealer or broker at may pagkakamali, doon kami pupunta. Ibig sabihin, posible naman na buyers in good faith sila. At this point, tinitingnan muna natin sila na possible buyers in good faith sila. Titingnan natin yung dokumento kung saan naman sila bumili nung mga sasakyan nila at yung mga dealers nila, kung tama ba pinagbayaran. Otherwise, ang BOC ay mapipilitan tayong gamitin yung ating kapangyarihan upang gamitin namin yung tinatawag na Warrant of Seizure and Detention, WSD. Kukuhanin natin yung mga sasakyan na yon at titingnan natin kung hanggang saan po yung pananagutan ng mga mismong nagbenta o nag-import nito. Meron na tayong mga impormasyon pero sisiguraduhin natin tama at
At nung pasukin ng customs ang garahe ng mga Discaya, ay dalawa na lang po ang natitirang luxury cars. Ang 10 po sa mga sasakyan ay wala na sa garahe. Pakinggan natin ang sasabihin nang pumasok sa loob ang Bureau of Customs na si Attorney Jack Casipit.
Sir, para po alam nyo, dalawa ho, may nakita ho kami dalawang unit right now. Yung Land Cruiser po and yung Maserati Levante. And then yung Land Cruiser po na SC300. Yun po yung currently at the property. Yung iba po, hindi po namin nahanap. Wala po kami nakita dito. Dalawang floor lang po yung inakyat namin kasi doon lang po yung sa search warrant natin. Hindi na ho kami pwedeng makaikot ho ng kabilang properties nila. Kailangan ho natin respetuhin yung search warrant.
Yung warrant.
Ano naman po ang gagawin nyo sa dalawang nakita sa garahe ng mga luxury cars?
Isiselyuhan na ho namin at mag-iiwan na ho kami ng Poposting tao. Then, i-verify na ho namin ang dokumento. Aantayin ho natin yung kung may maisusumite sila na proof of payment, certificate of payment. So, doon lang, hintayin po muna natin yung mga dokumento nila na yun.
Para sa akin dito ay kailangan lang ipakita ng mga Discaya ang mga papeles ng kotse. Kung bayad naman ang mga import tax nito ng mga car dealer ay wala namang problema. Pero bakit biglang tinanggal ang mga kotse, ang pagkarami-raming kotse dun sa inyong garahe pagkatapos ng Senate hearing? Kung wala namang problema yung sasakyan, eh di ipakita yung papeles sa mga customs at tapos na. Wala nang problema. Ang dahilan po kasi nito ay kailangan malaman ng mga customs kung dumaan ba ang mga sasakyan sa tamang importation ng binili nila. Marami po kasing dealer ng sasakyan ang nag-i-import ng sasakyan dito sa Pilipinas at hindi nagbabayad ng buwis. Ngayon, yung mga buwis ng sasakyan na gagamitin sana sa proyekto ng Pilipinas ay nagkukulang dahil sa mga dealer ng sasakyan na hindi nagbabayad ng tamang buwis. Nakakalungkot nga lang na ang buwis na ibinabayad ng mga Pilipino ay kinukurakot nitong mga ganitong klase ng kontraktor upang ipambili ng sarili nilang luho para sa kapakanan ng kanilang mga pamilya. Paano nyo naatim na ang nag-iisang sasakyan ng ating kababayan ay nalulubog sa baha dahil sa inyong palpak na proyekto? Paano na lang kung ikaw ang nanalong mayor ng Pasig? Panigurado na lahat ng kababayan mo ay sa baha sumisisid. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.